Business Principles This twenty twenty-five. Alam nyo, ito para sa lahat ng mga business owners. Sobrang nararamdaman ko kasi yung hirap, pagod, gastos ng bawat isa. Kaya gusto ko talaga makatulong by giving these business principles para sa inyo po. So this twenty twenty-five, ihabol natin to mga principles na to. First principle is don't stop in the messy middle. Kahit kailangan mo pang maglabas ng pera uli, sige lang, maglabas ka pa ng konti mong pera. Kahit kailangan mo pang maglagay ng isa pang panibagong empleyado, sige lang, magdagdag ka pa ng empleyado. Kahit kailangan mo magpuyat ka pa ng another two hours, sige lang, magpuyat ka pa ng two hours. Tandaan natin, alalahanin natin si Zuckerberg. He did not stop sa messy middle. Di ba? Nung nagsisimula siya, di ba kinasuhan pa nga siya ng mga partners niya, di ba? In the middle of the Facebook, nang inaayos nila, nagkaroon pa siya ng big problems. Sobrang dami ng mga negosyante na sa kalagitnaan ng labanan nila, minsan may magrereklamo sa kanila. Minsan nilalagay sila sa social media, but they did not stop. So sa atin po lahat na business owners, do not stop in the messy middle. Yes, it's messy, pero baka last hard na yan eh. O yan na yung huling hirap na pagdadaanan mo, tapos yun na, nabuo mo na yung code, nabukas mo na yung pintuan ng high-paying clients. Kasi minsan, di ba, nangangarap tayo, I want a high-paying clients. Sobrang hirap makuha ang kliyente ng C E O ng big company na to. Pero alam mo, pag nakuha mo yan, yan na yun. Do not give up. Baka yan na yan. Kasi talagang paghihirapan mo yung big client na yan eh. Pero pag nakuha mo yan, smoothly, sunod-sunod na yan. Or maybe you are launching one product. Hirap na hirap ka sa product na yan. Pero alam mo ba, pag nailabas mo yung produkto na yan, madaming bumili. It's easy. Madali nang sundan ng isa pang product. Delivers sa lahat ng mga business owners, do not give up in the messy middle. First business principle na natutunan ng Rockstar. Second is, remove what's hard in your sales process. Alam mo, minsan, maraming gustong bumili sa atin, lalo sa online. Kaya lang, ang hirap ng process eh. Hindi na sila nagtutuloy. Kaya dapat napakahalaga, makita mo, malaman mo ano ang nature ng iyong client. Then, ano yung process na pagdadaanan nila. Baka naman steps one to twenty yan bago makabili sa'yo ng isang pen, bago makabili sa'yo ng isang e-course, or maka-join sa'yo yung seminar. Sobrang dami ng pagdadaanan natin process. Alam mo, yan yung kabilin-bilinan ko sa aking mga sa sales team. Lahat ng nahirapan yung kliyente natin, alisin natin. Example lang, ah, simple-simple. Sa lahat ng mga nagjo-join sa amin sa I M G and Kaiser, magsisend kami sa G C po yan, no? Template. Mag-fill out po sila, name and yung mga basic info lang. Pero minsan nahihirapan talaga eh. Sabi ko, huwag niyong hintay i-fill out. Kausapin niyo na lang kung may time, ikaw na magtanong. So, your name po, your email address po, Your current address po. So, remove that hard process. Kung kinakailangan, ikaw mahirapan, ikaw ay mahirapan. Remove what is hard in your sales process. Kasi ang layunin mo talaga, matulungan natin sila eh. Matulungan natin yung client natin eh. Kaya pag napapansin mo, bakit kumukonti yung bumibili sa'yo, tingnan mo, mag-meeting kayo. Baka mahirap na mga forms, ang hirap na mga ginagawa, di ba? Next, number three, don't be a victim of this. I remember one line, nanonood tayo ng Bible story, na ito, there is one line na, one of you will betray me. Isa sa inyo ay pagkakanulo ako. Huwag tayong maging victim nito. Alam mo ba na one of your employees will betray you? Maybe one of your business partners will betray you. Ito, mabait naman ako. Ako po, hindi po yan guarantee. There are a lot of people, mabibilang ko na sa daliri ko, that betrayed me. Maayos ako makitungo, naging mabuti ka naman sa kanila, pero hindi mo alam na may iba pala silang agenda. So, sa atin po lahat, this is a warning business principle para sa atin. Tingnan natin ano ba talaga agenda ng tao na to sa akin. Hinire kita, ano ba talaga agenda mo para kumita o para ginagamit ka ng ibang tao para sirain negosyo ko? Marami pong ganun na hindi natin niisip na nangyayari pala yun. So, don't be a victim. Kaya maging mapagmasid, follow your instinct, at tingnan natin yung mga red flag para di tayo mabiktima. Okay, so ito yung dapat natin sundin sa business natin. Ating business journey. Tatlo po yan. three S. First S is your skill, sales, and system. Yan ang dapat natin pinagdadaanan. Dapat alam mo yung major skill sa negosyo mo. Kung coffee shop yan, dapat at least meron kang, kung di man ikaw ang nagbabarista, may knowledge ka about barista, about becoming a barista. Dapat alam mo yung main skill. And second, alam mo kung paano magbenta. Kung business owner ka, kailangan alam mo paano bumenta. Ikaw kasi una magbebenta ng produkto mo. Sa unang stage ng buhay mo, you are doing the sales. Kaya kailangan alam mo paano magbenta. Or kung hindi na ikaw nagbebenta, at least alam mo pa rin yon kasi ikaw magti-train sa sales team mo. So ako ngayon, nandun na ako sa stage na yun eh. Hindi na ako yung nagko-close ng deal. Kasi meron na ako pag nag once you inquire sa I M G, in Kaiser, meron akong sales team. So what I'm doing, I do the marketing, then nagti-train sa aking team. So at least alam mo yung sales and the system. Dapat bumubuo ka ng sistema mo. Kahit maliit lang negosyo mo, dapat may sistema talaga. Lalo kung malaki ng negosyo mo, one hundred employees, no, dapat may system tayo. System is the key para maayos, smoothly, masatisfy yung mga clients natin. Pag wala tayong system, alam niyo kung sino number one nagsasuffer? Your clients. Naghihintay sila. Nadidelay yung products na in-order nila. Yung quality nawawala, may nalimutan kasi walang system. So as a business owner, dito ka nakafocus. Skill, sales, and system. And so as a business owner, do not announce, okay, one hundred Of the details. Kasi maraming negosyante, sobrang kwento minsan. Sa kliyente, sobrang kwento sa empleyado, sobrang kwento sa maraming tao. Hindi natin lahat na-announce kung ano yung details ng business natin. So, for example, uh, you are using A I. So, hindi mo na kailangan sabihin na si A I na gumawa to, si A I na to, hindi ako yon. We talk too much. Kailangan may secret ingredient ang negosyo mo. For example, yung kinukuha na mo ng raw material. So, binigyan ka ng malaking discount. I-announce mo pa ba yun? Talk only about the vision of your products, the benefits of your products or your services, but behind the scene, sa'yo na lang yon. Next, you need to find new ways to create new results. Kung meron ka results ngayon, let's say kumikita ka ng one hundred K a week, a day, a month, kailangan meron tayong new ways to increase this from one hundred K to one M, from ten K to one hundred K. Paano mangyayari yon? Kailangan you find new ways. As a business owner, that's the principle. Lagi kang may bagong ginagawa. Lagi kang may bagong atake. Like kung sinasabi, you have your me time. Kung kinakailangan magpunta ka sa coffee shop para makapag-isip ng konti, o meron kang me time, pag nasa office ka, meron kang a certain time na hindi ka muna pwedeng kumausap, kausapin ng iba. Dapat meron tayong time to think of new things. So, this twenty twenty-five, ayan po ang ating mga business principles. You can adapt kahit isa, dalawa, and if you want more, you can P M me sa personal F B ko. Sobrang dami nang natutunan ko sa business and pwede ko yung share sa'yo sa ating one-on-one or face-to-face. Let's go, let's go! Kape po tayo.